Ayan. Amon po.
Oh, may papasok pa. <laughs>
Oh, ay, ayan. Ito po. Oh, thank you po.
May bayad yan, may bayad.
May bayad yun? May bayad yun? Wala na, di ba?
Hindi, may
Pagsara naman ako yan, natakot na ako. <laughs> Ayan, baka may bababa po dyan ng lupa. Bumaba na po kayo dito.
Grabe, wala pa sa loob. Pinapababa mo na.
Tatuin nyo pa lang.
Bi, saan ka?
Lupaw po.
Ay, lupaw.
Apo.
Kaya pala nalupaw-paw na yun. <laughs>
Ay, bakla na.
Napopo yung mali-mali mo.
Ikaw, nanay, saan po kayo?
Lupaw po.
Sa Lupao din po? Ayan, may taga-Lupao pala dito. Kailangan maging masaya tayo ngayong araw. Hey! <laughs> Baka naman may natutulog dyan. Pasensya na. Ayan.
Uy, ala ka naman mamaya.
Ayan, good morning, good morning po. Welcome po sa ating minibus. Ano pangalan ni Kuya para alam naman ng mga pasahero natin?
Oh, message mo. Balong na, balong.
Balong.
Balang po!
Iha po, iha.
Iha! Na may kahalong iho.
<laughs>
Ayan, ang tawag dito, ayan, medyo natatakot-takot, medyo mabilis ang patakbo. Ayan po, say hi naman po dyan! Napakatahimik naman ng minibus. Oh, pag sabi kong hep hep, hooray!
Hooray!
Ay, ikaw na mga video na natatakot na ako. Ay kuya yan, hindi ko naman cellphone yan eh. Ayan.
<laughs> Jun, for the vlog.
Ayan, ilan po ba tayo? Ayan, magbilang tayo, mag-count tayo. 2, 5, 2, 5 ngayon na, kumita na ako. <laughs> 7, 9, 10, o 13, 14 lang tayo na pasahero. Kumita naman na kaya. Kulang pa ata panggas, tapos nagrereklamo pa dito yung tatlo sa harapan. Ayan. Ayan, nagpapalaro po tayo. Alam ko, nakita ko yung nakasalamin po na nanay sa likuran, may 3,000 sa bulsa kanina. <laughs> Nanay, ano gusto niyong laro? Ha?
Bingo daw.
Bingo na.
Ay, bingo. Sige, sa letrang B.
Oh.
Ayan.
Ano?
Hindi pa rin pala bingi si nanay. <laughs> Charot lang. Sa letrang B. Ano na yun? Di ba mauna yung mga 1 to 10 lang, 1 to 15 ba yun?
Hindi ko alam bakla.
Ayan.
Hindi ko alam yan.
15, katapusan. Ayan. Ay sakto, ano nga, anong date ngayon? 17?
16.
Oh, 16.
16 des.
Ayan, magtaya kayo sa wedding mamaya. Ayan, 35 ako. Si nanay 15, di ba?
Tapos, what?
Ano pa yung 35 sa may wedding? Baliw. <laughs> Diba? Agbagtik, diba? Agbagtik po yung kwan. Ayan. Wala na po bang sasakay? Baka naman yung mga textmate ninyo dyan.
Uy, may
Nanay, may textmate ka ba? May asawa? Ay, may asawa pa si nanay. Dinaig kayo. May asawa na si nanay. Ikaw, nanay. Ay, may asawa. Di mamaya nakita tayo kay paglandian tayo dito. Mamaya sinundok ako ng asawa mo. Wala na. Sira ang beauty ko. Di pa ako nakapagparitoke. Di ba? Ay! Nanginginig yung tuhod ko.
Malapit na tayo, ako lang.
Ay, malapit na po ba tayo?
Sige, mamaya makalampas naman.
Sige, hindi, mamaya pa.
Sabihin mo naman, Bi, Kuya, dito na po kami. Kamo naman daw, Bi, ah. Ayan, sana mapasaya ko kayo. Hep, hep!
Hooray!
Ayan.
Malungkot, yes!
Okay, sasayaw. Ah! Ayoko na. Umatras na lang yung itlog ko.
Nabasag.
Nabasag yung itlog na pula. Paano pa ba tayo? Paano pa ba kalayo?
Pag ikaw talaga nag-viral din ako.
Ayan. Hello naman po dyan. Para napakalungkot naman ang tatlo sa likuran ay apat. Hindi ko kasi nakita isa. Kaya ate, pakita yung mukha mo naman kagaganda ninyo. Tinatago ninyo eh. Congrats naman si ate. Ang feeling ko pupunta siya sa abroad. Totoo ba ate? Ay, babalik na daw siya.
Ah!
Ayan. Ate, wag ka mag-alala dahil dyan papadala mo ako ng chocolate buwan-buwan.
Oh, mamuhula ka. Nagpunta sa abroad.
Oh, yes. Ikaw, nanay, saan ka nang papunta?
Abroad Lupao.
Ay, abroad ka din. Okay, sa national... Sa doon ka ba sa international airport pupunta? Huwag ka mag-alala. Nag-establish na po doon si Mayor. Sino mayor ninyo doon? Hindi mo kilala. Ano, alam kilala ko at hindi naman ako taga dito.
Si Alex.
Ayan.
Si Romano.
Ayun po, ako po ang mayor ng Lupao. Ayan. Nanay, anong pangalan ng mayor ninyo? Ha?
Biglaan kang na-mayor.
Oo nga, bigla ang mayor. Tapos mama, mayor, mayor. Diba? Yung mga kadalagaan dyan, may binata po dito. Ay, wala pala. Ako lang pala dito. Bading to ha, huwag kayo mag-alala, hindi ko kayo liligawan. Ayoko ang nice ninyo. Ayan, welcome po. Narito na po tayo sa kasama sa Sierra Madre kung saan nagproprotekta sa atin in terms of climate change.
Mamaya, lumagpas ka na. Ano,
Climate change naman na ano?
Balbalongaw pa lang, bes.
Balbalongaw pa lang naman, bes. Para taga-alam ko naman ano, wait lang. Yung bababa po dyan, hep hep hooray, kala lang ninyo mamaya kay kuya para alam naman niya. Ay na po ang bagong papalitan, hindi na, Manong para, stop the car, hindi na po, hep hep hooray! Meron na po ang bago ko natin ha. Papalitan na po natin ang Manong para or kuya stop the car, hindi na po ganon.
Dapat ano, papalakpak ka.
Yes, palak, hep hep hooray! Ano?
<laughs>
Diba? Ala, si ate ko umiiyak naman na. Wait lang, wala akong tissue. Ito muna ang underwear ko. <laughs> Ayan, halika na ako. Kukunin ko na muna. Pero kung kinain talaga natin yung Jollibee, kanina pa tayo nabusog. Hindi na ako nagreklamo. Diba? Ate